Nung last video natin, bumiyahe tayo papunta sa Padre Pio Shrine sa Santo Tomas, Batangas at kumain tayo ng masarap na lomi sa Ricky's Lomi House. Sa video naman natin ngayon, bubiyahe tayo mula dito sa Santo Tomas, Batangas papunta sa Tagaytay City sa Cavite. At dito, dadaanan natin ang mga paliko-liko at paahon na kalsada ng Ligaya Drive. Tara mga ka-adventures, samahan nyo kami muli sa aming paglalakbay.
Bago maganda yung
So pagkatapos natin kumain ng masarap na lomi dito sa Ricky's Lomi House, babiyahe naman tayo papuntang Tagaytay City.
kaya
Mula dito sa Santo Tomas, bibiyahe kami papuntang Talisay, Batangas. At mula doon, babaybayin namin ang kahabaan ng Ligaya Drive papuntang Tagaytay City. So mga ka-adventures, nandito na tayo ngayon sa Talisay, Batangas at dito na mag-uumpisa ang Ligaya Drive papuntang Tagaytay.
Ah, ito dito rin 'yan. Ligaya Drive. Hmm. Ah, o di yun doon mas alam ko mas makurbada yun dun eh. Pero parang oo. O dito na lang tayo. Sa susunod na lang tayo doon. Sa susunod, doon na lang tayo sa susunod. <laughs>
Sa video na to, ipapakita namin yung buong biyahe namin para mayroon kayong idea kung anong klaseng kalsada o ano yung environment na dadaanan ninyo kung sakaling gusto niyo pumasyal din dito sa Ligaya Drive.
Baka doon mas matraffic.
Bali kung dadaan kayo dito, expect nyo na kung manggagaling kayo sa Talisay, more on paahon yung kalsadang dadaanan nyo. Tsaka mag-iingat kayo sa mga paliko-likong daanan. Dito mag-iingat din kayo lalo na sa mga pakurbada kung meron kayong mga makakasalubong na galing sa taas. Kaya kung makikita nyo dito sa biyahe namin, halos paahon talaga yung kalsada niya. Tapos may mga pakurbada. Yung iba talagang delikado yung pakurbada niya kaya mag-iingat kayo lalo na kung may mga makakasalubong kayong pababa. Kung kayo na may manggagaling sa Tagaytay City papuntang Talisay, tapos dito kayo dadaan sa Ligaya Drive, expect nyo na more on pababa talaga yung dadaanan nyo. Kailangan nyo mag-iingat sa mga kurbadang pababa. Dapat lagi nakakondisyon yung mga brakes ninyo. Kung mapapansin nyo sa biyahe namin, yung mga kurbada niya talagang delikadong kurbada. Kaya pag dadaan kayo dito, kailangan nakapokus kayo sa dinadaanan nyo at saka control talaga sa sasakyan. Maging alerto din kayo sa mga nakakasalubong nyo kasi sila, pababa sila, mas mahirap magmaneho ng pababa. Masarap dumaan dito kahit na sabihin mong delikado yung kalsada. Kung maingat ka naman, sa tingin ko hindi ka naman madidisgrasya dito. Kasi pagdating mo naman sa taas, maganda naman yung view sa taas. Talagang sulit yung pagdadrive nyo dito.
Kasi pagka especially pagka solo daw yung biyahe, medyo nahihirapan si ano eh.
Marami na rin mga sasakyan ang dumadaan dito, hindi lang yung mga galing Tagaytay, meron din mga galing ng Talisay papuntang Tagaytay. Bali, nag-stop over muna kami dito para makapag-sightseeing. Saka makapagpahinga na rin. Hindi lang mga nagmumotor ang gustong-gustong dumaan dito. Marami din mga nagbabike ang dumadaan dito. Yun nga lang, kung magbabike ka paahon dito, dapat nasa kondisyon yung katawan mo. Kasi hindi rin biro yung magbabike ka paahon or pababa na dadaan ka dito sa Ligaya Drive. Ayan, balik na ulit tayo sa biyahe mga ka-adventures. Makikita nyo naman kung gaano kadelikado yung kurbada dito. Bukod sa paahon na, kurbada pa yung dadaanan mo, kaya doble ingat talaga. Lalo na sa mga pababa. Kasi mas delikado yung pababa, mas mahirapan kang mag-control kasi mabilis yung andar ng motor mo.
So ito, yung biyahe naman natin dito, dire-diretso lang to. Ang labas na nito ay sa Tagaytay na mismo, na malapit sa Picnic Grove. Meron pang isang daanan na katulad nito dun sa kabila naman. Ang tawag naman nila dun is yung Talisay Tagaytay Road. Sabi nila mas delikado raw yun kasi mas marami yung pakurbadang daan.
Yung sinasabi ni Kuya Rap na ano,
Dito marami rin kayong pwedeng hintuan o kung gusto niyo mag-stop over para makatingin-tingin sa mga view, pwede rin naman. Ayan, kung sakaling mapapadaan kayo dito mga ka-adventures, talagang masasabi ko lang eh, nakaka-relax dumaan dito. Napakasarap dumaan. Kung sakaling dumaan kayo dito mga ka-adventures, hanggat maaari, iwasan niyo yung mag-overtake. Kasi minsan, pagdating dito sa mga kurbada, kung overtake kayo eh, baka may makasalubong kayo. Mahirap kasi mag-overtake dito, hindi mo kasi alam kung may makasalubong ka pagdating dito sa mga kurbada. Kaya hanggat maaari, doble ingat talaga ang gagawin yung pagdaan.
Itong parte ng Ligaya Drive na to ang masasabi kong isa sa delikadong daanan. Kasi ilang sunod-sunod na kurbada yung dadaanan nyo dito. Kaya mag-iingat kayo kasi hindi mo masabi kung may makakasalubong kayo kung sakali mag-overtake kayo. 6 na delikadong kurbada yung nabilang ko. Bukod sa kurbada na, paahon pa talaga.
So, nandito na tayo mga ka-adventure sa Tagaytay City. Bali, inabot ng 14 minutes yung biyahe namin, yung 7.2 kilometers na kahabaan ng Ligaya Drive.
Pagkatapos namin dito sa Tagaytay City, didiretso kami ng pamamasyal sa Hacienda Outlet Mall sa Silang, Cavite. Along Aguinaldo Highway lang siya. So, andito na tayo mga ka-adventure sa Hacienda. Magandang mamasyal dito sa Hacienda Outlet Mall, lalo na kung mahilig kayo sa mga branded na gamit tulad ng sapatos, bag, mga shades. Kasi madalas dito may mga sale sila. Lalo na siguro kapag malapit na magpasko. May mga naka-sale sila dito, minsan buy one take one, mga ganyan. Mga branded na sapatos, t-shirt. Pagkatapos naman namin dito sa Hacienda, ang susunod naman namin pupuntahan ay ang Kubli Resto Bar. Malapit lang din yung Kubli dito sa Hacienda. Along Aguinaldo Highway lang din siya. Ayan, mga ka-adventures, dito na tayo sa Kubli. Maganda rin pumunta dito sa Kubli. Lalo na kung gusto niyo mag-chill-chill lang, magkape, yan, tumambay. Meron din silang live band dito pagkagabi.
Pagkatapos namin magpahinga at magkwentuhan dito sa Kubli, biyahe na ulit tayo mga ka-adventures. So hanggang dito na lang muna ang video natin mga ka-adventures. Hanggang sa susunod nating biyahe, huwag niyong kalimutan mag-comment, like, and subscribe.